Baka na din eh. Dire-diretso yung tubig, malulunod na rin ko are.
Hangga?
Doon.
Bakit ba?
Dinilig.
Sino nagdilig?
Anong hose doon sa may ilog?
Wala na, wala na.
Alin? Sitaw?
Oo.
Hindi ko na sinaid.
Wala kayo magdadala ka.
Ate lang.
Walang okra.
Meron, pare, mamaya na.
Mamaya na.
Sino naglagay ng hose, madam?
Baka.
Nasaan naga?
Hindi sa may padalawang gilid na re. Hindi mapapwestuhan. Puno ng tubig.
Pwedeng patayin ah.
Dito yung ating pangsaw.
Tingnan mo.
Pwedeng patayin ng tubig pare siguro. Tanggalin ah. Dahil pagka nagkuhan mamaya,
Pwede malipat.
Ha?
mahihirapan tayo mamaya pagkagayaan.